Ilak mo ni Mario. Eh, kontraan mo din isa na yo. Kontraan mo siyang birador kag ilak niyo.
Mabaliw, diba? Ay, di na makatulog kahit di na ko mag-isa.
Hmm. Kontra yan ay sulod. Ay, ila ilaki no.
Oh. Mabaliw, diba? Ikaw lang nasa isip, di na lang natutulog na. Ikaw talaga sa isip ko.
Okay.
Good na yan.
Di dako na siya, di na kaigo. Na. Tuin mo lang ito pwede. Oh. Okay. Kita.
Oh?
Hmm, kaya na. Ah, dalam niya ugotan niya.
Buti mo ay.
Ugotan na. Eh. Takot na bangko. Rusi Macho.
Mundo.
T C one two five.
Sawang-sawa na ko.
Rusi Macho. Ang gaobra, gwapo. Na.
Hindi ko sa'yo kaya.
Kaya mo na si Ayahay Idol, siya nang gobra. Yung takod naman ang sidecar. Ano idol, oh?
Inataas.